Si Julia Louise Buencamino ay ipinanganak noong Disyembre 5, 1999 sa Pilipinas. Siya ang bunso sa apat na anak ng mga batikang aktor na Pilipino na sina Nonie Buencamino at Shamaine Buencamino. Kabilang sa kanyang mga nakatatandang kapatid sina Delphine, Jose at Gorio, Gregorio Martin. Lumabas si Julia bilang isang batang aktres sa mga pelikulang Sandalang Bahay taong 2005 at Mother Nanny taong 2006. Ginampanan niya ang papel ni Amy Chua sa teleseryeng Oh My G taong 2015 na ipinalabas sa ABS-CBN, isang network sa Pilipinas. Inilarawan siya ng kanyang mga kasamahan bilang mabait at magiliw sa set. Isang taong madaling lapitan, mahilig yumakap, at may mainit na personalidad. Noong July 7 taong 2015, natagpuan si Julia na wala ng buhay sa kanilang tahanan sa Quezon City. Habang wala pang formal na investigasyon, ipinahayag ng aktor na si Nonie Buencamino na ang kanyang anak, ang 15 na taong gulang na aktres na si Julia Louise Buencamino, ay nagpakamatay sa loob ng kanilang bahay sa Quezon City noong Martes ng gabi. Ayon kay Police Officer 2 Virgilio Mendoza ng Criminal Investigation and Detection Unit ng Quezon City Police District, si Buencamino, 49 na taong gulang, ay gumawa ng isang nakasulat na waiver na nagsasaad na hindi na nila ipagpapatuloy ang investigasyon dahil lubos silang naniniwala na ang kanilang anak ay nagpakamatay. Si Julia Louise, ang bunso sa apat na anak ni na Buencamino at aktres na Shamaine Buencamino, ay natagpuang nakabitin sa kisame ng banyo sa kanyang silid bandang alas 8:20 ng gabi noong Martes, ayon sa ulat ni Case Investigator Victorio Guerrero. Ayon sa mga investigador, ang kasambahay nilang si Elsa Orsales ang unang nakakita sa insidente. Napansin nilang may nylon na lubid na nakapulupot sa kanyang leeg. Humingi umano ng tulong si Orsales sa kapatid ng biktima, na si Gregorio Martin, 22 taon gulang, na agad dinala si Julia mula sa kanilang bahay sa Corinthian Gardens papunta sa Cardinal Santos Medical Center sa San Juan City, kung saan idineklarang dead on arrival si Julia bandang 8:46 ng gabi. Ayon sa pulisya, bagaman lubos na naniniwala ang pamilya Buencamino na nagpakamatay ang kanilang anak, hindi pa rin formal na natitiyak ng mga autoridad na ito nga ay kaso ng pagpapakamatay. Si Julia Buencamino, na gumaganap bilang pangalawang pangunahing karakter sa Oh My G, isang sikat na noontime TV series sa ABS-CBN na tumatalakay sa Diyos at pag-asa sa gitna ng pagsubok, ay namatay sa pamamagitan ng pagbigti bandang alas 8 ng gabi noong Martes, ayon sa mga doktor sa Cardinal Santos Medical City sa San Juan. Ang kanyang ama, ang character actor na si Nonie Buencamino, ay nasa shooting ng pelikula sa Katimugang Luzon nang mangyari ang insidente. Ang kanyang ina, ang multi-awarded actress na si Shamaine Buencamino, ay abala noon sa pag-aaral ng bagong papel para sa isang TV series. Ayon sa mga ulat, nagpapakita si Julia ng mga nakababahalang imahe sa kanyang mga likhang sining na nagpapahiwatig ng kanyang dinaranas na depresyon. Isa sa kanyang mga ipinaskil na painting ay tinawag niyang Julia Banana Kiss This Dead Girl Walking. Sa kanyang Instagram photo, makikita siya na tila may sinyas ng baril sa ulo habang maputla ang mga mata. Sa isa pang larawan, may sugat na inedit sa kanyang leeg. Ang kanyang mga obra at larawan ay kumalat sa social media at nagdulot ng maraming komento at interpretasyon tungkol sa umano'y pinagdadaanan niyang emosyonal na paghihirap. Gayunman, ayon sa kanyang mga kabataang co-star at mga miyembro ng production team ng Oh My G, si Buencamino ay palakaibigan, magiliw, at madalas yumakap sa mga tao sa tuwing may shooting. Ayon sa kanila, labis silang nabigla at nalungkot dahil hindi nila namalayan na si Julia ay may dinaranas dahil sa labas ay masigla at masaya itong tingnan. Ang Oh My G ay naging napaka-popular dahil tumatalakay ito sa mga paraan kung paano hinaharap ng mga kabataan ang kanilang mga problema sa tulong ng mga inspiradong tao at pananampalataya sa Diyos. Ginampanan ni Buencamino ang papel ni Amy Chua sa naturang TV series, isang mabuting kaibigan ng pangunahing karakter na si Sophie, na ginampanan ni Janella Salvador, isa ring batang aktres. Maraming TV series ngayon ang nagpapasikat ng mga bata at kabataang artista upang ipakita ang kanilang mga karanasan, problema at paghihirap sa buhay. Ngunit ayon sa mga labor activists, ito ay may kaugnayan din sa child labor at pagsasamantala dahil maraming batang artista ang walang sapat na gabay sa pagharap sa mga suliraning dulot ng kasikatan at mundo ng ilusyon. Pagkatapos ng kanyang pagpanaw, isiniwalat ng ina ni Julia na si Shamaine Buencamino na si Julia ay matagal nang nakikipaglaban sa tinawag niyang Invisible War, mga hindi natukoy o nakatagong suliranin sa kalusugang pangkaisipan. Sa pamamagitan ng isang psychological autopsy o pagsusuri sa kalagayang mental ni Julia bago siya pumanaw, Sinabi ni Shamaine na kahit si Julia ay may mataas na IQ at EQ, ay sanay siyang itago ang kanyang sakit at mga pinagdadaanan sa loob ng maraming taon. Ibinahagi rin ni Shamaine na tatlong kaibigan na ni Julia ang kanyang natulungan upang hindi magpakamatay, ngunit sa kasamaang palad, hindi niya nailigtas ang sarili niya. Dahil dito, nagsimula ang pamilya Buencamino ng adbokasiya para sa kalusugang pangkaisipan gamit ang kwento ni Julia upang hikayatin ang mga tao na pag-usapan ang depresyon, ang mga lihim na paghihirap, at ang kahalagahan ng paghingi ng tulong. Bagamat bata pa, malaki ang naging epekto ng pagkamatay ni Julia sa industriya ng aliwan sa Pilipinas at sa publiko dahil ito ay nagpasiklab ng mga talakayan tungkol sa mental health ng mga kabataan, pag-iwas sa pagpapakamatay at ang mga hamong hinaharap ng mga batang artista. Hanggang ngayon, iniaalala pa rin ng kanyang mga magulang si Julia tuwing anibersaryo at kaarawan nito bilang paggunita at pagpapatuloy ng kanilang adbokasya sa kalusugang pangkaisipan upang mapanatiling buhay ang kanyang alaala.